Alam mo, Patrick, sadyang makulay at puno ng buhay ang mga piyesta at pagdiriwang nating mga Pilipino. Isa ito sa mga pagtitipon na talagang sumasalamin sa ating pagkakakilanlan at kultura.
Yes, pero, pero alam nyo ba na ang ating fiesta hanggang sa London ay makakarating na? Para masagot ang ating curiosity at excitement tungkol dyan, ay makakapanayam natin si Errol Lim Isip, ang founder ng London Barrio Fiesta. Magandang umaga po, sir, at
Morning, sir.
Magandang umaga po sa inyo.
welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
At uh, yeah, Rise and Shine Pilipinas, magandang umaga po sa lahat.
Okay, uh, una sa lahat, sir, no? Tell us more about the event. Ano po ba itong London Barrio Fiesta?
London Barrio Fiesta po, it's a cultural, no? Uh, it's a cultural event na nagsasama-sama at nagtitipon po kaming lahat ng Pilipino sa United Kingdom, El- Inglaterra.
Mm. Ito nga, sir, this is also to bring Filipino culture in London. So ano yung nakikita ninyong kahalagaan ng, ng pagdiriwang na ito para sa mga Pilipino na nasa U K?
Ito po kasi uh, uh, ang ano po eh uh, yung namimiss natin ang Pilipinas.
Tama. Mm-hmm.
So gawin natin, dalhin natin ang Pilipinas sa London.
Mm-hmm.
So that yung Barrio Fiesta po ay n- nagniningning, no, ng uh, kultura na at uh, at ang uh, heritage natin uh, for our one hundred twenty-seventh uh, Independence Day.
Mm, tama yung pinag-usapan natin kanina, Patrick.
Oo.
Ano? Dahil nga sa kalungkutan, syempre, namimiss din, di naman basta-basta pwedeng umuwi lagi sa Pilipinas.
Oo.
Eh yung kultura natin, yung pagkain natin doon, dinadala na ng ating mga kababayan doon para yung mga Filipino communities, saan mang panig ng mundo, eh maramdaman pa rin yung kulturang Pinoy. Pero konting pasilip po sa inyong event, sir. Ano po ba yung mga inihanda ninyong mga activities at performances na dapat abangan ng mga taga-London, ng mga Pinoy?
Mga taga-London po, uh, uh, mga like uh, uh, mga rapper po natin, local artists natin na hindi po nakikilala sa sa uh, buong mundo, no? So we bring it over here in in uh, Barrio, London Barrio Fiesta para makilala sila as a um, uh, multicultural international artist.
Mm.
Ito, Sir Errol, paano naman naiba yung London Barrio Fiesta kumpara sa ibang Filipino festival sa ibang bansa?
Bali po kasi uh, ang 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 showcase natin is uh, like uh, uh, Sinukwan ng Pampanga, uh, Sinulog, and multicultural po ng Davao at ang um, Ati-Atihan.
Mm.
So we bring it all up in All in one package.
Sama-sama, sir.
Mm.
Sama-sama po.
Ilang araw po itong event?
Dalawang araw po siya.
Ah, two days.
Uh, it's uh, Saturday, Sunday. Kasi po, day off po ng lahat.
Saturday.
Oo.
Mm-hmm.
So, so sama-sama tayo.
Well, gaano po kalaki yung inaasahan ninyo magiging suporta dito ng mga Pilipino, no, na nandun sa London? Ah, sa palagay niyo po ba, ilang Pilipino yung attend sa event na ito?
Uh, normally, uh, meron po tayong uh, two hundred thousand Filipinos community in the United
Wow,
Sa London.
Kingdom.
dami ah.
Ah, sa U K, sir.
Mm.
So, uh, nakabook po tayo ng almost uh, compliance license na around sixteen thousand.
Wow. Mm-hmm. So ano pa po yung mga magaganap dito? Pati po ba yung pagkain Pinoy, eh, ma-
Oo, ipapasubok pa ba?
As, ka, as kabalen po, no?
ma-experience doon? Mm, kabalen.
Uh, kabalen po kasi ko.
Mm.
So, mostly ng pinakamasarap na niluluto po natin dito, normally, uh,
Mm.
Mm.
sisig, uh,
Sisig.
Oh.
kaldereta, uh, uh, lechon.
Mm-hmm. Mm.
Normally po, nakakaubos tayo ng mga sampung lechon.
Oh.
Mm.
Oh, may kanin ah, may
Sampo.
May kanin po yan,
kanin. Yan.
Kanin pa.
Oh, <laughs>
kompleto.
<laughs>
Oo.
kasi sa London, siyempre hindi sila masyadong pamilyar sa pagkain ng kanin.
Oo.
Pero dinala na siguro nila, sir, at isip doon sa may London, yung klase ng bigas na talagang ginagamit ng mga Pinoy.
Oo.
Opo.
Mm-hmm.
Oo, nung nasa Europe ako, bihira ang kanin. Nahirapan din ako mag-adjust nun.
Mm-hmm.
<laughs> Ito naman, Sir Errol, ano po yung mensahe ninyo para sa mga kababayan nating O F W, lalo na po yung mga nasa U K? At imbitahan na rin po natin yung lahat para nga po rito sa ating gagawing activity.
Uh, so, uh, July uh, five and six po itong uh, London's uh, Barrio Fiesta, no? So, uh, inaanyaha, inaanyayahan ko po lahat ng uh, ating mga kababayan na O F W na na magbigay kasiyahan sa kanilang lahat. In, in, lalo na po ang hospital natin sa London is uh, uh, almost eighty thousand, no, mga nurses natin.
Mm. Puro Pinoy.
So marami pong uh, uh, other fields like engineer and uh, na nagtatrabaho sa Inglaterra. Please come and join us onto this uh, big event.
Ayan. Well, dalangin natin na yung ating mga kababayan sa abroad, eh, para hindi nila masyadong mamiss ang Pilipinas, eh, ma- sumali sa ganitong mga aktibidad.
Oo. Oo.
Pero para sa mga kababayan po natin na gusto pang malaman yung iba pang detalye, may website po ba o mga social media pages na pwede ninyo ina- i-announce?
Yes, andito po ang ating social media platform which is uh, Barrio Fiesta uh, at ang London Barrio Fiesta website at uh, TikTok po at uh, ang ating uh, Instagram na uh, nagsasaad po ng full im- ng impormasyon ng tungkol sa London Barrio Fiesta twenty twenty-five.
Mm. Ayan. Well, thank you so much, Sir Errol Isip, sa pagbisita sa amin at pagbabahagi ng detalye patungkol sa inyong event. Magandang itong paraan para ipakita ang kultura ng Pilipinas sa ibang bansa. Again, maraming salamat, sir.
Thank you so much uh, uh, for allowing us to be here to, today, sir. Thank you, sir.
Maraming salamat. Karangalan po sa amin, sir.